Yan mga sate oh, nalapad na siya mga sate oh. Yan. KADISKARTE Garden. Ito tayo sa bodega. Ito mga sate yung pinakamaganda. Doon ka. Talong, talong, talong yung ano namin sa ate oh. Highlight natin ngayon. Dito ka boy, dito ka boy. Ito mga sate oh. Dito yung dito. Ito. Good size na to. Ito tayo masate. Ito ko na mo ito no. Okay, para sunod semana na harvest ta. Langanin kasi no. Let. Ha?
Doble.
<laughs> Doble, triple, triple, triple talaga.
2 kilo.
Triple, triple ngayon masate. Isang sako rin ano.
Sako.
Isang sako. Yun nilagyan. Oh, hirapan si Tulits oh. Ito yung hinahanap mo, Let's. Ba't naka, ano ka, sa baywang? Ha? Kaya mo?
Mabigat.
Bigot. Ha! Grabe! Grabe ah, boy. Morning, boy. Morning, boy. Maganda yung ano mo ha, mood ha. Eh kasi pangalawang harvest natin ngayon masate. Subukan natin masate yung ano natin dito. Grabe. Uy, salamat nga pala sa mga bagong subscriber natin. Yes, thank you sa inyong support. Eh, talagang naano sila masate. Na-amaze sila sa atong mga tanim natin dito, boy. Daming subscriber natin, boy. Saan tayo umpisa? Tolets! Hindi ka ba nga ako nakasign nga dyan ka? Dito ka. Dito ka muna para madali dito. Mamaya na yan. Tulungan natin dyan. Cuts. Cuts. Ginaw, matusok. <laughs> Eh, masate, good morning masate. Nasa ano sa tayo sa KADISKARTE Garden. Ito tayo sa bodega. Ito masate, yung pinakamaganda. Doon ka. Talong, talong, talong yung ano namin sa ate, oh. Highlight natin ngayon. Dito ka boy, dito ka boy. Dito ka isang roka. Diyan ka, Tolits. Sige, tirahin mo. Wow. Ito sa, ano, yan oh. Tolits. Baka maliit na may harvestin mo. Bay ka de.
Yan, dami na boy. Yan, tingnan dito sa kabila mga sate, hindi ko makita dito. Tingnan nyo mga sate, oh. Yung pangalawang harvest natin. Ito yung pangalawang harvest natin ngayon. Huwag masyadong maliit ha. Yung sakto lang. Oh. Ito pangatlong harvest natin to. Siguro mga ilang araw ngayon masate. Midalit yung inharvest mo ulit. Mata. Ito, kay guti man iton. Ya, wag ka dito. Di ka pwede dito. Doon ka na lang.
Pinakamahaba na nga yan eh.
Haba, hindi pahabaan yung ano natin dito pag harvest.
Ah.
Yung palakihan.
Ah.
Oh. Tingnan mo sa ate, oh. Bibi pa. Yeah, sili ka lang. Pwede ka sili. <laughs> Hindi ka pwede dito. Pataka yung harvest mataan eh. Wala talaga. Muntik na yung harvest yung mga maliliit. Try ko nito, let's. Hindi ito masyado ano. Mga maliliit yung hinarvest niya. Ito. Hindi sanay sa mga talong. Ito mga sate, oh. Ito layo. Kunin mo na lang yan, boy. Uy, kut-kut man, boy. Lagay natin doon. Kay doon yung lalagyan. Malanganin pa ng iba, boy, no? Baluktot. Kaya itong baluktot. Uy. Iba mga style di, boy. Iba mga style di, oh. <laughs> Ah? Ipundok lang siguro na ako, boy, dire boy ha. Ikutan ta na lang. Para hindi mag ano. Ganda masarte oh. Oh, yes. Ganado. Sa kabila yung ano, di ba? Sa kabila. Wow. Di pa. Dito yung dito. Oh. Good size na to. Patay masada. Bibi pa. Uy. Legit ko. Kinain ng mga ano. Di pwede nga man. Ang daghan na naman eh, boy. <laughs> Grabe ah. Pinasok mo yung dito? Pa dito boy, sure boy. Ang ako dito nga sa di wala mo ka na. Pa dito. Ana-ana na lang siguro boy. Dito lang. Tapos doon. Ano? Di pwede kon ano. Diyan mga dagko. Katong sa. Ba, ah. Kato man to ah. Nasa tubangan nimo. Ta. Kako na. Alanganin pa. Mura magdako tanaw na. Pa. Grabe oh. Puno ning kuan niya na kani. Yes. Butangan niyan hin kuan. Butangan hin bracing ibabaw kay taas na.
Ito man boy, nga kuan boy. Itong duha, pwede na itong duha. Ha? Pangkuan mga ni kadagko, ini kadagko pang torta ni. Torta no. Mo ni gusto nila kadagko. Lima na ura. Kaya kuha na ito. Kuha na lang ito boy. Ito nga, ito ka. Kuha na lang ito. Oh. Kana. So, wala lang kadagko siguro itong kanon. Itong torta. Hindi na lang kadagko boy. Damo ito kung namo ito no. Kay para sunod semana na harvestan ta. Langanin kasi no. Kuhaan ta na boy kay magkuhaan ta boy. Yung mga medyo bahol na. Kuhaan ta na lang. Dami na sa atin. Oh. Ay, nantara tara sandali mga sa atin. May pinuntahan tayo sa store. Ah, tuloy pa rin tayo na ngayon. Harvest natin. Tumulong na rin dito si ano kasi ating tulits. Pag-harvest mas ate sa mga talong natin. Review natin eh, kasi may mga ano pa. Ibang malalaki. <laughs> Grabe, dami ngayon mas ate yung harvest natin. Malaki yung ano. Eh, dahil maliliit oh. Ikot tayo, ikot tayo. Nandito sila dito. Ito sila sa dulo. Sa kabilang row. Didi boy, humana didi boy. Tolets! Ba't nandyan ka na? Ha? Sako naman nilagyan mo.
Tolets, ba't nakasako na yan?
Puno na yung basket natin.
Ha?
Puno na.
Ano?
Puno na yung basket.
<laughs> Puno na. Bakit pinuno mo? Ha? Grabe na oh. Ha?
Pangalawang harvest pa lang, no?
Pangalawang harvest na to. Pangalawang harvest ni Masate oh. Yun yung Masate oh.
Oo na, 6 na kilo lang ata, no?
Ha? 6 na kilo yung first harvest natin. Pero ngayon Masate, aywan ko lang. Siguro mga 2 kilo lang let. Ha?
Doble.
<laughs> Doble, triple, triple, triple talaga.
2 kilo.
Triple, triple ngayon Masate. Yan. Mukhang na ano si Jimboy na ano masabi mo boy sa first, second harvest natin boy?
Okay.
Ha?
Okay.
Okay na okay?
Dapat bombahin to.
Ano?
Bombahan.
Bumbahan?
Oo. Para hindi ano no uod.
Kung ikaw bumbahan. Ito sa kabila Masate. <clears throat> Ang mga maliliit oh. Yes, grabe. Ikot tayo dito. Yung sili let, tapos na let. Ano talaga ngayon Masate, dami to. Dami yung ano second harvest natin. Siguro nay. Kasi naikot ni Jimboy dito. Lagyan natin ng mamaya let ng talis taas let. Kasi mataas na. Ato ba boy, dako boy oh. Man. Yan. Yan. Mahaba na yung ano, mga tangkay nila. Ito.
Okay. Tapos na boy, harvest. Oh. Wow, grabe ah. Tingnan niyo mga sate oh. Isang sako. Isang sako tapos doon malaki oh, dami oh. Wala. Surrender na naman si Mananura nito. <laughs> Grabe. Woo. Boy. Gana boy ah. Grabe ba sa ate oh. Yeah, dami. Dami boy.
Pipino.
Anong masabi mo boy?
Okay.
Okay na.
Pipino.
O pipino pa. Ito pa, pipino pa. Ito yung sili natin. Talong, pipino. Ha. Pangalawang harvest masate oh, grabe. Triple. Doble-doble pa. Grabe. Pamasate oh. Oh, di ba? Ngayon, pipino pa tayo. Grabe masate. Ano talaga, hanga talaga ko dito oh. Yung pangalawang harvest natin masate. Hindi ko maisip masate nga ito yung mangyari. Yan. Napakaganda talaga masate oh. Oh. Wala kang makita ditong ano, bakas ng ano. Oh. Talagang makinis talaga masate yung ano natin oh. Oh. Wow. Ganda, ganda, ganda. Thank you Lord. Yes, wala, ayos. Wala reject. Tapos dito dami pa ito masate oh. Dami pa oh. Mga maliliit. Malaki pa to, pwede pa to oh. Lalanganin. Meron pa dito mga malalaki masate, hindi nakuha natin. Tulad nito. Ito pa oh. Ito oh. Pahabol ba? Pahabol. Yes. Wow. Ito pa. Ito pa dito mga malalaki masate oh. Wow. Yes, thank you. Ano, nag-harvest sila doon na ano masate yung pipino. Wow. Dami masate, dami. As in, super. Ito, pipino pangdagdag natin masate sa ano natin. Doon sa taas. Dagdag natin ito, dagdag.
Ilang sako, let's? Yung pipino natin.
Ito kalahati na.
May isang sako kaya.
<laughs>
Isang sako. Ay, ayan. Oh. Oh. Sa dulo. Oh. Pas taas. Hindi nakita dito. Doon talaga sa kabila masyado. Ganda. Wow. Boy. Sa baba kita. Oh. Oh. Damo ko ng tarong boy, no? Damo ko ng tarong. Okay. Isang sako rin ano?
Sako.
Isang sako. Yung nilagyan. Oh, hirapan si Tulits oh.
Ako ang nilagyan.
Nag-double si double check si Kasin Jimboy oh. Damo pa. Di boy, pwede na boy. Oh, di. Itong usa. Wow. Okay. Oh. Okay. Ano pagdala natin ni Let's? Ito na yung hinahanap mo. Bye bye. Oh, hindi pa. Ito yung hinahanap mo, Let's. Ba't naka, ano ka, sa baywang?
Ayun na.
Ha? Kaya mo?
Mabigat. <laughs>
Bigat.
Yan.
Sa loob.
Pasagay na la. Hirap mo yan ito.
Ano mo sa akin?
Ikaw madala ito.
Ano mo dito sa
May pipino. Pipino pa no. Yes. Ito na. Ito na. Huwad na. Bigat boy. Tay. <laughs> Di pa isang sako. Pilihan pa natin dito kung mga kuwan. Ang pipino,
ito nga rin.
tulit na lang.
Ano mo na ipasok mo yan dyan sa tuan, tarong dun.
O, di, pasaganda na ulit. O, ito, kaya siguro ulit. Yan, sige.
Okay.
Ha? <laughs> Grabe na harvest ha.
Nakada, nakada. Ano na?
Ba't pinauna mo pa? Mahulog, sige. Hulog man. Ito ah, duha. Ako lang pulot boy. Yes. Hirapan naman sa'yo. Bakit amakan mo? Yeah. Grabe masate. Talagang bliss na bliss. Ito na. Ay, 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 boy. Sabit, <laughs> sabit. Let's.
Teka, teka, teka. Baba konti, baba.
Baba konti, baba konti.
Yung tansi sumabi. Oh, sige.
Oh.
Da na.
Yes. Grabe boy ha. Ito na. Hala ka.
Sige, sige.
Sige. Dami, nanubra na yun, nanubra na. Hana usap, hana usalit.
Ayan, ayan, sige.
Ano? Dalawa tayo, dalawa tayo. Dalawa tayo masate. Kami dito. Sige. Grabe dami ng talong ha.
Saka na lang, saka ito na lang sa'yo. Ano?
Ha?
Ay, mag-out.
Bigat ah. Gago. <laughs>
Oh, balik.
Pinabigat ah. So, ano ka talaga, maro ka talaga, let's. Ha? Tumatawa lang yun. Ah, saan? Sarado mo na din. Sige. Dandahan lang. Pabilisan na yun sa'yo. Ana si Manarian, tawagan ta. Tawagan si Manarian. Wala. Sige.
Yeah,
Wag na, mamaya na lang. Sige.
Ito yung hinahanap ni Mrs. Ang dami. Me, amo na yung pangita.
Oh, boy! Sana all!
<laughs> Grabe.
Mo na to, ano, ma'am?
Grabe ah, boy. Grabe yung blessing. Ha? Second harvest na ito. Ito yung nangyari. Grabe, thank you Lord. Yan masate yun. Nalapag na siya masate yun. Yan. Sige. Gwapo ah. 10 kilos. 10 kilos yung masate. Ito, dami pa.
Uy.
Uy, bitin. Wala na yan, boy. Bawasan na lang, boy.
Ha?
Bawasin na lang.
Ano dapat?
Oh, sige, ikaw na lang. Bali, apat na lang yan. Sige. Ilang kilo, boy? Ilan yan?
30.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, 34 masate. Grabe yung triple-triple yung ano natin. 34 kilos. Okay naman sa atin, ligpit na tayo. Bale yung talong natin, 34.
Eh, waray. Nasa eskwelahan daw.
Tapos yung sili natin masate. Yung sili natin, 3 kilo.
Kuya, may nagbibironer?
Tapos yung ano natin, yung pipino, 15 kilos. Kaya masate yung ano natin, yung ready for delivery po ito. Kaya salamat masate sa inyong walang sawang support sa aming YouTube channel, Tolits.
Boy.
Ito sa kanya masate. Oh. Ito, paborito. Kamukpo. Boy, bye-bye boy.
Bye!
Okay, see you next vlog.
See you next vlog.
Okay, mas tayo. Salamat pa sa ate. Bye-bye, bye-bye.
Pipino.
Ha?
Pipino, cute.